Yo, what's up guys? Welcome back again to my channel. So ngayon guys, ayan, update tayo sa ating mga uh, alagang gapi sa mga breeders. Ayan, sa mga breeder natin. And then, uh, pasensya nga pala guys kasi medyo natagalan yung mga upload natin ng uh, vlog natin dito sa aking channel. Kasi medyo busy guys at sa mga nag-aabang guys sa mga viewers ko, mga solid viewers ko, ayan, thank you so much kasi nandyan pa din kayo at nanonood pa rin kayo sa ating uh, vlog update sa ating mga gapi. At ano yun nga pala guys, ngayon guys, uh, nagpapalit ako ng tubig. Ayan. Ito, boss na yung mga tubig nito. Tas ano pala guys, meron din akong good news at may nagtatanong kung paano daw ba ako nagsimula ng pag-fish keeping at kung kailan, at ikwento ko sa inyo yun guys. Pero uh, bago yon, uh, pakita ko muna yung uh, good news. Kasi ito guys, ito yung uh, big mama ko, yung mas malaking Uh, breeder full gold na female. Ayan, ito yung akala ko may sakit. Pero nung nakaraang araw, nakaraan, nakita ko siya, ang dami yung fry dito. So nakakuha ko ng mga ano, fifteen fry. Tapos yung ano guys, nakakuha ko dyan ng mga fifteen fry. Tapos yung ano niya, yung iba, parang may tatlong patay dito. Yun ata yung um, di na, di nakasurvive sa mga fry niya. Pero merong fifteen fry ako nakuha sa kanya. At pakita ko sa inyo yun guys. Ito yun guys, nandiyan dyan yun. So yung dalawang malaki ditong fry, yun yung sa feeder. Tapos yung mga maliliit dito guys, ayun o, yung mga maliliit na yun. Yan yun, nakuha ko nung, ah, kailan ba? Nung Sabado, Sabado ng umaga guys. So ayan, nakuha ko siya dyan. Ay, nakuha ko dun sa, sa breeding tank natin. At nilipat ko na dito para lumaki din agad. Ayan, nandito sila guys, yung mga fry. Ayan o. Di ba nakakatuwa? Nakakatuwa guys kasi akala, buong akala ko ah, uh, matamlay ito, may sakit at hindi kasi masyadong malaki yung tiyan nito nung nakaraan, di ba? Sabi ko akala ko nga nagpapagaling or may sakit lang. Ayan o. Pero ayan o, ngayon recovery naman siya. Di ko na lang siya ini-stress, so alagaan ko na lang sa magandang quality ng tubig sa water change. Di, di ko ito pinapakain guys, actually wala silang kain. Two days silang walang <laughs> kain simula nung pag-alis ko. Simula nung hinarvest ko yung fry nito. Di sila kumain, pero kung makikita nyo lahat, okay naman, healthy, matataba. Lalo to guys, oh. To, pregi na tong dalawang female R D na to. Yan, oh. Pregi na sila at ang takaw din kumain ng ayan, lumot. So malinis na kasi yung tank nila guys. Tinanggal ko na yung mga poop. Kasi ito din, for sure, panigurado ko, uh, nag-start na rin tong mag, ano, Magbuntis. Ayan. Kasi natusok ko ito, matagal na ito natusok. Ito yung medyo maliit na breeder ko na female. Ito guys. Ito yung mas malaki. So ayan, nakakatuwa kasi nakapagpa-fry naman na ako sa kanila at buhay pa rin sila hanggang ngayon. Then alaga na lang sa malupit na water change at asin-asin. Ayan. Para uh, bumalik yung lakas nila. At ito guys, di ko ito pinapakain na. Hindi ko talaga pinapakain. Yung simula nung napansin ko parang matamlay yan, nakakala ko may sakit. Pala buntis lang kaya nananahimik. So hindi ko talaga siya pinakain. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakain yan. At alaga na lang sa pagpapalit ng tubig. At hindi ko talaga to guys, ano, nakakalimutan lagyan ng asin. Lahat sila, lalagyan ko ng rock salt yan every water change. Para yung quality ng tubig at walang mabuhay na parasite. Kasi yung asin guys, matakaw, uh, matapang yun. So nakakapatay yun ng parasite. Parang sa bulate, diba guys, yung mga linta. Pag nilagyan mo ng asin, diba, pumuputok. So ganun din sa parasite guys, parang ganun din sila. Kasi maliliit na uod yan eh, yung parasite na yan. Hindi natin nakikita yan. Yung gapi lang nakakita. Yung iba kasi, nakakain ng gapi or minsan pa natutulog yung gapi, nasa ilalim ng tank, tulog yon, napapasukan yon, lalo sa female. Mas, mas may female kasi yung mga nag, nanganganak guys eh. So sila yung may mas butas na mapapasukan ng parasite. So yun. Kasi sila, sila din yung mas matakaw. Kaya madalas papansin nyo guys, diba? Uh, ang napaparasite female. Female yung parang mga parasite. At para malaman yun guys na merong internal parasite na rin yung gapi natin. Minsan hindi na kumakain. Tapos yung poop nung ano guys, yung poop ng gapi natin, yung poop ng female gapi natin, ano, mahabang, mahaba siya na parang sinulid na kulay puti. Ganun. Pero kapag mataba, mataba na puti, stress poop lang yun guys. Pero pag parang sinulid, sobrang nipis na parang tas kulay puti. Ano yun guys, may hexa na yun. So parang sa parasite na yun, yung ano na yun, effect na yun dun sa parasite na pumasok dun sa internal nung gapi natin. So yun guys, yung tanong din ng isa kong uh, uh, buyer sa online at di ko na mapapakita. Uh, tanong niya sa akin na kung kailan, uh, paano daw ako nag-start ng breeding kasi gusto din niya daw mag-start. Uh, nag-start lang ako sir sa ganito dati. Wala pa akong budget. Yan, ganito. Nung wala pang pambili ng mga tanks, mga ganito. Kasi yung tanks medyo mahal pa yan eh. So pag starting ka talaga sir, start ako sa ganito. Parang one hundred ko lang ata nabili yung ganito. Tapos bumili ako ng uh, gapi dati. Gapi na ano lang, yung chops chops lang sa mga pet shop. Yung tig, tig trenta, tig twenty. Tapos female. Una kong inalam, una kong nalaman sir, yung female dapat ganito, malaki, uh, less coloration, malaki, malaki tiyan. Sila yung mas malaki yung size. Tapos sa female, makukulay, yung ganyan, magaganda, makukulay yung female. Ay, yung male, makukulay yung male, yung female ganito.
Sa babae ganito. So yun muna yung inalam ko sa guppy. Nung nag-start na ako ng guppy sa, sa guppy breeding. Tapos, pero nung bata talaga ako sir, nung mga fourteen years old ako, mahilig na talaga ako sa isda. So ang una ko talaga naalagaan, flower horn, tapos yung ping pong fish, pati yung mga goldfish na tig, tig sampung piso yung feeders na goldfish, ganun. Tapos meron akong fifteen gallons kami dati. Nung nakatira pa kami sa Bamboo Organ. Doon kami, doon kasi ako lumaki sa Bamboo Organ. So yung kapitbahay din namin, may mga fish din sila. Na uh, nung mga panahon na yon guys, yung mga panahon na yon, yung ganitong flower horn, libo, umabot ng ten thousand, maliit pa lang, ganyan pa lang. So mga way back, ano yon, two thousand eight, two thousand nine, mga ganon. Yan, nag-aalaga kami ng, nag-aalaga rin ako ng ganyan, yung wala pang kulay, parang tilapia. Tapos, may tank na rin pala kami nung binilan ako dati ni mama, ganito, fifteen gallons. Tapos, nung lumipat kami ng B F Resort, wala na. Na ano na yon, na parang tinamad, mga two thousand ten, mga ganun, mga tinamad na. Kasi dati pa naglilinis kami, talagang <laughs> tinatanggal namin yung tubig, kaya yung isda, ano, bahala na kung sino yung mabuhay, ah, sino yung pinakamalakas. So, <laughs> yung iba namamatay ng hina, pero nakakasurvive pag nasa cycle na yung tubig. Pero mali pala yun. So, ayun, hanggang sa ito lang, mga two thousand ganon, something. Ano na, sa guppy naman ganon. Sa guppy kasi wala pa akong idea about mga pure strain, uh, cal, quality, chops, yung ganon. Hanggang sa natuto lang din ako sir. Tapos sa guppy naman, nag-start din muna ako sa ganito, bumili rin ako ng ganito. Tapos hanggang sa nabili ko to, ito yung pinakauna kong tank. Itong tatlong to, tapos itong isang, isang stand na to. And then naisipan ko bumili ng flower horn. Ayan, binili ko tong thirty-five gallons, pati itong stand na to, kay Bossing D A, saka si Miro dati sa Southlink. Kaya may mga Southlink yan guys, ayan, mga Southlink. Tapos, ayan, hanggang sa ito nabili ko. Ito yung si Wanda kasi, kaya mahal na mahal ko si Wanda Boy. Siya yung, ano, siya yung, ah, kasama ko sa pag-alaga ng mga guppy. Kasi ayan na, nakilala na ako as breeder. Ayan, ng guppy. At kahit konti na yung guppy natin dito, ayan. Ah, paparami pa lang, paparami pa tayo guys. Ayan. Ayun, dahil dun guys, ano na yun, tuloy-tuloy na yun. Tuloy-tuloy na ako sa pagganto. At actually, hindi naman madami itong setup dito. Tab-tab nga lang kasi maliit yung space natin. Pero kung malaki yan at maayos yan, siguro madami pa tayong tank dyan malalagay. Sayang lang kasi wala, maliit yung space natin. Ayun. Tapos ayun guys, balik tayo sa update natin. Ito, buntis tong dalawang to. Yun ang laki ng tiyan. Isang takaw din kumain. So, ayan. Siguro mga tayin-tayin na lang tayo ng buwan. Sana maging successful yung pagbubuntis nito. Saka ito rin guys. Buntis din to eh. Ayan. Ito, sana magbuntis na din. Kasi yun, nag-drop na. Ito, nung kailan malaki tiyan nito. Pero ayan, need, need ko na mag-water change kasi kumakamot. So, kailangan na ng asin yan guys. Pag kinakamot nila guys yung ano nila, yung sarili nila dun sa, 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 ano, sa ilalim ng tank or sa gilid ng tank. Lagay lang ng asin guys. Water change konti, tapos lagay ng asin. Ayan, para mawala yung ganun, uh, ginagawa ng guppy.
Tapos ito naman guys yung mga pa one month old natin na ano, na guppy, uh, uh, full gold grow out. Ayan, ayan yung size nila guys. So malaki na sila. Ayan. At ano lang talaga guys, sa one <laughs> time lang yung kumakain. So ito, nung Sabado. Sabado hanggang ngayon. Ngayon lang kumain. Ayan, nung Sabado di ko na sila napakain. Tapos Monday. So ayan, ha, nakaka-survive naman sila kasi may mga lumot-lumot naman yan. Ayan, pero tinapatakpan ko to kay mama pag umuulan. So ayan, sayang lang kasi yung mga days din na hindi sila nakakain. Kaya medyo matumal din yung paglaki nila. Pero ayan, okay naman, good. Good size naman sila for uh, ongoing one month sila. Ayan. Mga isang ano pa, mga ten days pa. Ayan. Dito yung kabila, yung mas maliliit. Ayan, ito yung parang pinakakalas siguro nila. Ito. Pero titignan pa natin to guys kung ano pa kalabasan nito pag nag two months or three months. So, ito yung mga H B Blue Fry. Ayan, ang lalaki na rin. Di ko, di ko inaakalang ganito, galalaki to ng ganito agad. Ayan. Mga five days pa lang to eh. Ayan, ang laki. Ayan, nakakatuwa at meron na tayong H B Blue Fry. Yung pastel guys, wala tayong male. So ito pa rin siya, still alive. Ayan. At kusa naman manganganak yan kahit walang lalaki yan. Tayo tayo ng fry dyan. Pero kuhanan ko to soon ng pang cross. Pang female na to. Ang ganda, delta and delta oh. Laki na niya. Ayan. At yun lang guys, yun yung update natin sa ating mga guppy. Magwa-water change lang muna ako. And then, sa mga next update natin guys, abang-abang na lang kayo. At sa mga mag magpapa-shoutout, comment na lang guys, huwag kayo mahiya. And then, yun lang guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog.